Napakaraming taong ibig maging pinuno. Nagmamadali na para sila manalo. Ngunit ang malaking katanungan sa kanila, kung sila nga ba'y kaya sumali para maglutas ng problema, o baka naman sila dagdag problema, o baka naman ibig nilang magkaroon sila ng problema. Pagkat kung sila natisod, nagkamali at nalinlang, bilangguan ang magiging hantungan nila. Kahit ilang palit-palit ng mga pinuno, kahit Diyos pa ang bumaba, at siya ang mamuno, at ang gamiting batas na lamang na iyan, na hinango lamang sa manakop ng mga dayuhan na alam natin masama na ang ginawa sa atin ay ginaya pa. Wala pa rin tino ang pamamalakad ng mga lider at ang mga tao sa bansang ito. Kung nabanggit ko na ang walong batas, ibig sabihin, may 18 pang natitira dito sa akin. Hindi lamang yan ang nalalaman ko at aking natutunan. Marami pang mga bagay na dapat ayusin sa mga batas na pinapatupad. Nagpapasalamat ako sa lahat na nagpaabot nito para madali ako makarating sa kagalang-galang na pinuno ng bansa, sapagkat naman alam ko naman kayo magiging daan ko ng mga mahayag at nagpahayag ng mga bagay nito para makarating ako sa kanila, para huminto na ang mga paghihirap ng mga ito.